Nakikita niyo ba ang building sa likod ko? Yan ang building ng Department of Finance o D O F. Alam niyo bang one hundred twenty-seventh anniversary na ng D O F? Ano nga ba ang D O F at ano ang responsibilidad nito sa ating bansa? Tara, at tanungin natin ang mga tao sa paligid ng D O F. Narinig niyo na po ba ang D O F?
It's like for organizing or assisting the financial in the Philippines.
They're accounted with
auditing ng pera when it comes to budget,
mm-hmm.
money, audit,
Board of Investment,
manage ng mga fund.
Responsible din sila sa pag-craft ng sound economic and fiscal policies para palaguin yung ekonomiya natin.
Para sa kaalaman ng lahat, ang Department of Finance ay ang siyang naatasan ng gobyerno upang maging fundraiser ng bayan. Ito ang nagpopondo upang tumakbo ng maayos ang gobyerno at mapatupad ang mga proyekto at programa para sa ikabubuti ng taong bayan. Ang D O F rin ang responsable sa pagbalangkas ng polisiyang piskal ng bansa upang lalong palaguin ang ekonomiya at mabigyan ng magandang kinabukasan ang bawat Pilipino. Itinatag ang D O F noong April twenty-four, eighteen ninety-seven ng Philippine Revolutionary Government. Sa katunayan, mas nauna pa itong maitatag sa Republika ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, pinamumunuan ito ni Finance Secretary Ralph G. Recto.
Happy anniversary, D O F!
Happy anniversary po, D O F!
Happy anniversary, D O F!
Happy anniversary, D O F!
Happy anniversary, D O F!